Malugod po namin kayong inaanyayahan sa ating gaganaping Mass Indoctrination. Magpapasimula po sa ikawalo ng buwan ng Pebrero taong ito. Sa atin pong mga coordinating centers, uh, magpapasimula po ang pagtitipon ng mga tao para makinig ng ating Mass Indoctrinations alas siyete ng gabi. Umaasa po kami mga kababayan na dadalo kayo. Uh, dalangin namin sa Diyos na kayo po'y dumalo at makinig, hindi para umanib sa amin, kundi para maipabatid namin sa inyo ang kabuuan ng aral ng ating Panginoong Hesukristo, na sa amin pong obserbasyon ay hindi ipinangangaral ng lahat ng mga religious groups o mga religious denominations sa ating panahon. Ang atin pong mga Bible expositions uh, sa iba't ibang mga lugar ng ating bansa, at hindi lang sa ating bansa, kundi sa iba't ibang panig ng mundo, ang nagbigay sa amin ng uh, pangangailangan at uh, nagbigay, naglagay sa amin ng pangangailangang magsagawa rin ng mass indoctrinations. Ang mga tao po nakikinig ng ating mga Bible expositions, mga programa sa telebisyon at sa radyo, ay nagtatanong ng kaparaanan kung papaano magiging kaanib sa samahang ito, ang Church of God International. At ito po ay nagaganap pagka nakatanggap kayo ng doktrina na itinuturo ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang kabuuan. Kaya po itong ating tinatawag na mass indoctrination ay pagtuturo ng kabuuang doktrina ng Panginoong Hesus, mga palatuntunang dapat maganap para ang isang tao ay maging tunay na Kristiyano. Sana po ay bigyan nyo ng panahon ang ating paanyayang ito, mga kababayan, at pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Magandang araw po sa inyo.